Ayan, uwi na tayo. O, diba? Kumusta naman ang daanan? Hehehe, good luck sa daanan. Kikiraan po! <laughs> Hihi, tapos na. Ay, meron pa pala. Meron bang putik? <laughs> Meron bang putik? Daanan dito. Putik, putik. Tayo tayo sa kabila. Ayan. Ayan. Salamat kay nanay. Sa flower. <laughs> Mm. Mm. Tatanim sila. Buhay E N. Ito lang naman po yung dadaanan natin. <laughs> Putik. Pero kaya yan. Carry yan. Ginusto mo to, Michelle. <laughs> Ginusto mo to, Michelle. So, ayan. Oh. May aso sa kabila. So, dito tayo. <laughs> Ah! Kaya. Kaya, kaya, kaya. Lo, may putik. Yan ang ating dadaanan. Putik, putik. Hala! Putik. Paru-paro. Ayun, nagpad. Makikihugas tayo ng paa dun sa, sa dulo. Ayan.
Ito ay hindi mo kalaban ang aso. Ahas! <laughs> Kalaban mo dito, ahas. Ayan, good luck, Michelle. Uh, ayan, may aso. Wera ka, guys. Ah, malapit na tayo sa daan. Ayan. Socks. May kambing. Kambing. Buti na lang talaga dito ako dumaan, hindi sa kabila. Ayan, may, may aso. Sobrang init. Umulan kasi kanina. So, tingnan mo yung paa ko, putik. Makikihugas tayo. <laughs>
Siya kayo ah. Pasok.
Thank you! Aso! <laughs> Aso. May aso. Wala tao. Ang tao. Doon sa dulo. Hello po. Babalikan ko na lang pala ito sa Baguio. Yeah, ang init! Ayun na yung daan. Nakikita ko na yung daan. Ayun na yung daan. Sa tamang daan na tayo. Yay, daan na! Ayun lang, maraming salamat sa pagsama sa akin. Sa paglabas dun sa isang, ayun ang daan na yan. Thank you! Daan na to, daanan na, daanan na. Ayan. Yep. Yep, yep.
Yun, daanan na. Ayan. Tayo sa kabilang bahay. Next! Pawis na pawis na ako. Thank you sa pagsama. Bye-bye.